Pagbati sa iyo, listener. Ngayon, may sisilipin tayong isang aklat tungkol ito sa leadership o pamumuno. Ang pag-uusapan natin ay base sa mga sipi galing sa paunang salita, mga endorsements o papuri, yung talaan ng nilalaman, pati na rin yung dedication. Galing ito sa aklat na The Top 10 Leadership Conversations in the Bible ni Steve Moore. Ang misyon natin, tingnan natin kung ano ba ang potential nitong aklat na to para sa'yo. Lalo na kung interesado ka sa leadership na galing sa Biblia. Ano ba ang sinasabi ng iba? Ano yung parang kakaiba dito? Sige, himayin natin to. Kasi ang nakakaintriga agad, yung focus niya eh. Hindi lang basta leadership lessons. Ang tinitingnan dito ay yung mga mismong usapan, yung mga conversations sa Biblia. Base raw ito sa research sa mahigit 1,000 leader mula sa kasulatan.
Oo, tama ka dyan. At yan mismo eh, baka yan yung nagpapaangat dito. Kasi yung pag-aaral mismo ng mga dialogo, ng mga usapan, iba yung anggulo niyan kumpara sa pag-focus lang sa actions o kaya sa mga utos, di ba? Dito siguro nanggagaling yung sinasabi nilang practical insights from extensive research na nasa cover. May potential to na magbigay ng aral ng mas, kumbaga, mas relatable, mas madaling i-apply sa sarili nating mga pakikipag-usap bilang leader.
Mukhang ganun nga. At base dito sa mga endorsements na hawak natin, parang maraming nakapansin na mga leader. Simulan natin sa isang mabigat na pangalan, si Dr. J. Robert Clinton. Siya yung tinawag ni Moore sa dedication na primary leadership mentor niya. Tapos sa endorsement mismo ni Dr. Clinton, sabi niya si Moore daw ay isang engaged practitioner at champion ng Bible-centered leadership. Pero ang pinakamalakas siguro, yung sinabi niyang parang ipinapasa na niya yung baton kay Moore.
Wow!
Galing sa isang mentor, Professor Emeritus pa sa Fuller Theological Seminary, parang ang laki nun, di ba? Agad nagbibigay ng credibility.
Oo, walang duda. Malaking bagay talaga yan. Yung endorsement na galing sa isang haligi sa larangan, nagpapakita to ng mataas na pagkilala sa kakayahan ni Moore at syempre sa quality ng trabaho niya. May dating na parang pagpapatuloy ng isang legacy, ng isang tradisyon ng pag-aaral sa leadership na nakabase sa Biblia. Kumbaga, binibigyan nito ng bigat yung libro bago mo pabuksan.
Tama. Tapos, tingnan naman natin yung mga pumuri sa pagiging, kakaiba at practical daw. Halimbawa, si Leith Anderson, presidente to dati ng National Association of Evangelicals sa US. Sabi niya, ang aklat daw ay practical, positive, interesting, biblical, at mahusay ang pagkakasulat. Okay. Pero ang ganda nung description niya. Para raw itong pinagsamang best-selling management text, biblical exegesis, at page out of your own leadership journal.
Grabe, parang ang versatile pakinggan, no? Parang sinasabi niya kahit anong anggulo mo may makukuha ka.
At dyan lumalabas yung isang importanteng pahiwatig para sa'yo, listener. Yung pagiging parang management text, parang nagsasuggest yan ng mga konkretong prinsipyo, mga hakbang na pwede mong gamitin. Yung biblical exegesis naman na malalim ang pagsusuri yan sa teksto ng Biblia, 'di ba? Sa original context para makuha yung meaning, sinasabi niya na hindi ito basta opinion lang. May masusing pag-aaral talaga sa kasulatan. At yung pagiging parang leadership journal, parang may personal reflection, may application para sa'yo. Mukhang hindi lang to teorya, ano? May tulay papunta sa praktika, sa personal mong paglago.
Eksakto. At parang sinusuportahan niya ni Joanne Lyon. Siya yung General Superintendent Emerita ng The Wesleyan Church. Sabi niya, "This is a book on leadership like no other. It is in a category all by itself." Wow. Bakit daw? Dahil daw sa new in-depth research sa mga conversations ng mga leader sa Biblia na nagresulta raw sa basic principles to practice. Malinaw, binanggit din niya na ito raw ay catalytic, parang may kakayahang magpasimula ng pagbabago. Tapos may kasama raw digital access, pero wala tayong masyadong detalye doon galing sa sources natin.
Yung paulit-ulit na pagbanggit sa research at practical principles, yun yung nagpapatibay na hindi to basta collection lang ng mga paboritong Bible verse tungkol sa leadership. May promise ng bagong analysis at mga resultang maisa sa buhay mo. Yung salitang catalytic, medyo ambisyoso pakinggan. Parang sinasabi na baka may mga ideya dito na pwedeng mag-trigger ng bagong pag-iisip o pagkilos sa mga leader. Tapos yung digital access, kahit vague, parang senyales ng modern approach. Baka may dagdag na resources or tools para sa'yo.
Oo nga. Tapos may isa pang interesting, si Hans Finzel. Kilala rin to sa mga sariling top 10 leadership books. Pinuri niya yung konsepto ni Moore, sabi niya naniniwala siyang itataguyod nito yung Bible-centered leadership. Parang pagkilala to mula sa isang kasamahan sa industriya na may katulad na format.
Ah, magandang senyales yan kapag yung kapwa mong manunulat o eksperto sa field, kinikilala yung value ng ginawa mo. Nagpapakita ng respeto sa approach ni Moore at sa potensyal ng aklat na makadagdag sa diskusyon tungkol sa pamumuno nakasentro sa Biblia.
Okay.
Ngayon, lipat tayo sa mga testimonya tungkol naman sa lawak ng applicability nito at yung lalim ng pundasyon. Si Peter Tarantal, konektado to sa Operation Mobilization, OM, at saka World Evangelical Alliance Mission Commission, WEAMC. Diniin niya yung biblical foundation. Tapos ang ganda ng pananaw niya eh. Sabi niya, malaki raw ang maitutulong nito sa global body of Christ. Ibig sabihin, mahalaga daw ito para sa mga leader sa simbahan, sa ministry o kahit sa mga secular organizations na pinapatakbo ng mga Kristiyano. Ang lawak?
Oo, napakahalaga niyan. Yung pagbanggit sa global body of Christ at sa iba't ibang klase ng leadership, church, ministry, organizational, parang pinapalawak nito yung inaasahang impact ng aklat, hindi siya nakakahon lang sa isang grupo. Parang sinasabi na yung mga prinsipyo ng leadership na galing sa mga kombersasyon sa Biblia may universal value kahit papano para sa mga leader na Kristiyano sa iba't ibang lugar at larangan.
May isa pang first-hand account, si Dan Ryland ng 12 Stone Church sa US. Na-invite pala niya si Moore na magturo sa staff nila tungkol sa Bible-centered leadership. Tapos nung narinig niya yung research ni Moore sa Leadership Conversations, nasabi niya raw, kailangan tong maging libro. Binanggit din niya tulad ni Lyon yung pagkakaroon ng kasamang searchable database on the website, pero wala pa ring detalye. Ang target daw nito, ayon kay Ryland, ay mga serious students of leadership.
Tama. Okay, yung testimonya ni Ryland na nasaksihan niyang tinuturo ni Moore yung material bago pa naging libro. Parang nagbibigay ng dagdag na credibility, ano? Parang sinasabi niyang, nakita ko to in practice, gumagana. At yung pag-ulit sa web component, kahit kulang sa detalye, parang may suporta pa nga bukod sa libro. Tapos yung phrase na serious students of leadership, nagseset ng expectation niyan para sa mga handang mag-aral ng mas malaliman, hindi lang pang surface level.
Tama. At mukhang pati sa academe, may nakikitang halaga. Si Ralph Enloe, presidente ng Association for Biblical Higher Education, ABHE, sabi niya, matagal na raw siyang naniniwala na puno ng leadership lessons ang Biblia. Pero napukaw daw ulit yung passion niya dahil sa aklat ni Moore. Plano pa niyang gamitin to sa pagtuturo sa mga estudyante niya.
Yung impact sa educational setting, magandang indicator yon ng value ng isang aklat kung nakikita ng mga educators na pwede nitong gamitin para i-shape yung mga susunod na leader, ibig sabihin, may nakikita silang pedagogical value, yung kakayahan niyang magturo ng epektibo at magbigay ng matibay na pundasyon.
At hindi lang skills ang focus, no? Tingnan natin si Scott Arbiter ng World Relief. Tinawag niya itong enduring, hindi raw quick fix, at nakabatay daw sa humility. Tapos, ang lalim nung sinabi niya, yung mismong leadership soul daw ni Moore ay nahubog ng mga prinsipyong ito.
Wow! Hindi lang ito tungkol sa kung ano gagawin mo, kundi kung sino ka bilang leader.
Oo. At yan yung nagpapahiwatig ng focus sa character formation, spiritual depth, hindi lang techniques o strategies. Yung description na enduring and not a quick fix, sinasabi niyan sa'yo, listener, na kung ang hanap mo ay pangmatagalang pagbabago, pangmatagalang paglago bilang leader, hindi lang yung mga uso, baka ito ang para sa'yo. Yung pagbanggit sa humility bilang basehan at yung konsepto ng paghubog ng leadership soul, parang mas holistic yung approach sa leadership development.
Sinusuportahan din to ni Jane Overstreet ng Development Associates International o DAI, yung organisasyon na nagfo-focus sa leadership training lalo na sa developing nations. Pinasalamatan niya yung research ni Moore kasi naniniwala siya na lahat ng importante sa leadership galing talaga sa Biblia. Nakita raw niya yung commitment ni Moore dito.
Ah, dyan mo makikita yung alignment, yung paniniwala ng endorser at yung layunin ng aklat. Para kay Overstreet, yung research ni Moore, hindi lang basta academic exercise. Parang pagpapatibay to sa sarili niyang conviction tungkol sa Biblia bilang ultimate source ng wisdom para sa mga leaders.
May isa pa, si Andrew Scott ng OMUSA. Pinuri niya si Moore hindi lang sa research kundi sa depths of questions daw, yung lalim ng tanong, at sa willingness and courage to apply what they have learned. Sabi niya, hindi raw to basta teorya lang. Resulta raw to ng sariling paglalakbay ni Moore sa pag-apply ng mga prinsipyong ito. Kaya relevant daw ito para sa mga bago pa lang at sa mga experienced leaders na.
Yung pagbanggit sa personal journey ng author at sa pag-apply niya mismo ng mga prinsipyos, nagbibigay yan ng authenticity. Hindi lang research sa library, kundi isinabuhay. At yung sinasabing relevance across experience levels, importante yun. Ibig sabihin, may mapupulot ka dito kahit nagsisimula ka pa lang o veterano ka na sa pamumuno.
Grabe, kung iipunin natin lahat, no, yung mga papuri. Galing sa academe, ministry, global organizations, kapwa authors, malinaw na na mataas ang tingin nila dito. Paulit-ulit yung mga tema. Research-based, practical, malalim ang biblical roots, may kakaibang approach dahil sa focus sa conversation, tapos nakatuon sa pangmatagalang paghubog ng character.
Oo. At mahalagang mapansin mo, listener, na yung mga papuring ito galing sa iba't ibang sektor ng Christian leadership. Ipinapakita nito yung malawak na pagtanggap sa potensyal ng aklat.
Pero syempre, dapat din nating tandaan na ang hawak lang natin ay endorsements. Natural na positibo ang mga ito. Wala tayong access sa mga posibleng critical na review. Kaya yung nabubuo nating picture ay based lang dito sa mga papuri. Gayunpaman, malinaw na ang target audience ay yung mga leader na gustong palalimin yung kanilang pamumuno gamit ang Biblia bilang gabay sa paraang praktikal, may research-based at hindi takot sa mas malalim na paghubog.
Ngayon, bukod sa sinasabi ng iba, silipin natin yung structure mismo ng aklat based sa table of contents. Dito parang nagiging mas kapanapanabik. Kasi nagbibigay ng clue kung paano ka gagabayan ng aklat. May chapter 00 ang title, The Reason and the Research Behind This Book. Ito siguro yung paliwanag ng bakit at paano. Tapos may 10 chapters, 01 hanggang 10. Ito na siguro yung top 10 leadership conversations. May concluding chapter din, chapter 11, Becoming a Bible-Centered Leader. Parang synthesis ito o next steps. At may mga appendices pa sa dulo. Mukhang napaka-organisado ng daloy.
Tama. Yung pagkakaroon ng hiwalay na chapter para sa reason and the research sa simula, napaka-importante na yan. Binibigyan nito ng pundasyon yung buong aklat, pinapaliwanag yung methodology, yung rationale, bakit yan ang pinili. Yung 10 core chapters na nakafocus malamang sa bawat isang konversasyon, malinaw yung structure para sa pagtalakay. At yung concluding chapter na tungkol sa becoming a Bible-centered leader, parang nangangako ng tulong sa pag-apply ng natututunan mo. Mukhang logical at well thought out na structure, madaling sundan para sa'yo bilang mambabasa.
At hindi natin dapat kalimutan yung dedication na nabanggit natin kanina to Bobby Clinton, my primary leadership mentor. Thank you for giving me leadership eyes to engage the Bible and for modeling Bible-centered leadership. Ito yung si Dr. J. Robert Clinton na nag-endorse din. Ang personal ng dating, no?
Oo, at ang dedication na yan, hindi lang basta pasasalamat eh. Pinapalakas nito yung tema ng mentorship na lumabas din sa endorsement ni Clinton, yung passing the baton. Pinapakita nito yung pagkilala ni Moore sa influence ni Clinton sa kung paano niya tinitingnan at ginagamit ang Biblia para sa leadership. Yung tinawag niyang leadership eyes, parang may cycle ng pagkatuto at pagpasa ng kaalaman. Nagdadagdag ng personal at relational na dimension sa aklat.
Okay, so matapos nating suriin tong mga endorsements, structure, dedication, balikan natin yung pinaka-unique na anggulo, yung focus sa mga conversations. Hindi lang sa ginawa o sinabi ng leader, kundi sa mismong pag-uusap.
Ano kaya talaga ang potensyal nito kumpara sa, sabihin nating, tradisyonal na pag-aaral ng leadership sa Biblia?
Magandang tanong yan. Kasi maaring yung pagsilip sa mga conversations magbubukas ng pinto sa mga bagay na hindi mo agad makapansin kung actions lang ang titingnan. Halimbawa, paano humingi ng tulong o payo ang isang leader? Paano siya nakipagnegosasyon o nag-resolve ng conflict gamit ang usapan? Paano nangyari yung mentorship o pagtuturo sa isang one-on-one dialogue? Makikita dito yung relational dynamics, yung paggamit ng tanong, yung pakikinig, yung paraan ng panghikayat o pagharap sa pagdududa. Mas nagiging buhay yung leadership, 'di ba? Hindi lang set ng mga utos o desisyon. Baka mas makita natin yung proseso ng pamumuno, hindi lang yung resulta.
Interesting yan. Pero hindi kaya may mga challenge din sa ganitong approach? Halimbawa, yung interpretation ng isang sinaunang usapan. Paano mo sisiguraduhin na tama yung konteksto, na angkop pa rin yung application ngayon? Hindi ba't delikado ring pumili lang ng mga parts ng usapan na susuporta sa gusto mong palabasin?
Tumpak. At diyan papasok yung kahalagahan nung paulit-ulit nilang binabanggit na research at biblical exegesis. Ito yung inaasahan nating tatalakayan ng aklat mismo. Paano nila hinarap yung mga hamon na to sa interpretation at context. Paano nila siniguro na hindi to proof texting, yung paggamit ng teksto para lang suportahan yung sariling ideya. At yung pagiging top 10 format, nagpapahiwatig din yan ng proseso ng pagpili. Anong criteria kaya ang ginamit para mapili yung 10 ito mula sa napakaraming conversation sa Biblia? Mahalagang tanong yan na malamang sinasagot sa loob ng aklat, lalo na siguro doon sa chapter 00 tungkol sa research.
So, ano ang kabuuan nito para sa iyo, listener? Based sa mga siping sinuri natin, mga papuri mula sa mga kilalang leader, yung structure ng nilalaman, yung personal na dedication, ang aklat na The Top 10 Leadership Conversations in the Bible ni Steve Moore ay pinapresenta bilang isang kakaiba, may malalim na research, practical at nakaugat sa Biblia na paggalugad sa pamumuno. Ang unique selling point talaga nito ay yung pag-focus sa mga dialogo o konbersasyon. Mukhang mataas ang pagkikilala dito sa Christian leadership circles at yung organisadong structure nito nangangako ng isang malinaw na paglalakbay para sa mga serious students na gustong palalimin ang kanilang pamumuno. Hindi lang sa skills, kundi pati sa karakter, gamit ang Biblia bilang pangunahing gabay.
Bagay na maaari mong pagnilayan pagkatapos ng ating pag-uusap ngayon. Malakas ang diin sa pagkatuto mula sa mga konbersasyon. Paano kaya mababago ang iyong sariling practice ng pamumuno kung mas bibigyan mo ng pansin hindi lang yung nilalaman ng mga sinasabi sa Biblia, kundi yung paraan ng pag-uusap ng mga leader dito?
Pag-isipan mo, paano kaya kung pag-aralan mo kung paano sila nagtanong, nakinig, nanghikayat o humarap sa mahirap na usapan? Paano yun makakaapekto sa paraan mo ng pakikipag-ugnayan at pakikipag-usap sa iyong team o organisasyon ngayon? Anong mga nakatagong aspeto ng epektibong pamumuno ang maaring mabuksan kapag ang dialogo mismo ang naging sentro ng iyong pag-aral? Isang interesanteng tanong, no? Na baka magbukas ng bagong pinto para sa iyong paglago.